First time na buksan ano yung sira. Bakit ayaw kumambyo? Ay, jawa na.
Pumapalo.
Sa sa'yo yung sting? Buksan mo. <coughs> Ay, kasuko ba ya?
Wala to sakit na. Ako na.
May ba kay acid ba ba? Acid.
Ah, hindi, hindi makatagpid mo ano.
Akala ko soft drink, iniisip ko.
Ah, Pa, hindi ano, ano, yung pang naugong na lang ano, sa dulo. Hindi yung may sipit pa ano. Wala. Puro na sa mga
Tiyaw ay magiwala lagi ng mga basher ito ba ya?
ano, may ano siya ba?
Ah.
Parang may ulo, ah, wala sa ulo.
Itong content bike.
Yan, bro.
Itong content kumikita ng oh.
Soft drink, wala.
Yung content na to kumikita ng fifty mil, tapos ang babayaran ko sa kanya twenty pesos lang kasi twenty pesos man lang yung sting. <laughs> Sige bay. Tapos kuha ka ng kuan gasolina para malagkit gasolina.
Ate, paano na si B T ate?
Naiiyak na mga basa mo niya, bro.
Hmm. Iyak naman yung tapon. O ngayon, may tunay na na gasolina. Sige. Ito, tunay na yung gasolina. Okay.
Lalo na nilagay ng soft drink.
Sige. Yung malinis, as in malinis. Oh, ganit na ganit na. Sama mo itong clutch spring. Ito, safety mo na yan. Bayaran na kitang sting bay, baka masumbagan mo ako. <laughs> Kita natin ang kuha. Matigas, matigas yun. Anong matigas nun? Anong matigas ng kambyo nun?
Ano, pera.
Malambot na. Is, is, sting lang pala.
Ah.
Sting lang ang pang malambot. Ingat, ingat.